Dito sa WorldApp, gusto mo ba magkaroon ng mga nito? Games, airdrops, na pwede mong pagkakitaan. Actually, i-explore mo lang to, kikita ka rito. Uh, paano ka ba magkaroon yan? Verified or non-verified? Hanapin mo itong MiniApps. Pindutin mo yan. Ayan. Dito mo yan makikita lahat. Lahat yan dito. Okay, galawin, galaw, galaw-galawin mo lang. Katulad dito. Ayan. Marami yan dyan. Pag yung open, ibig sabihin naka-registered na ako or naka-sign up na ako. Okay, hanap tayo. Ito. Pag may makita kang get, pindutin mo lang yan. Ito, katulad nito. Pindutin mo yung get. Open mo lang. Ayan, then sign in ka lang. Then, ayan, naka-sign in ka na. So, makikita mo na yan dito. Makikita mo na yan dito. Okay? Ayan, napakarami na. Ayan yung mosaic. Nag-sign up ako. Okay? Okay. Explore mo lang ang mga to at pwede kang kikita rito. Okay? Actually, maganda ang, maraming magaganda rito. Okay? Katulad nitong Sir Cash Earn. Pindutin natin yan. Okay, mag-sign in tayo. Dito, pag may funds ka, pwede kang mag-deposit. Okay, ako kasi dito is my deposit. So, ayan no, on July eleven prize pool, may sixty-six thousand six hundred seventy-five Worldcoin siyang ibibigay, reward. Okay, pag mag-deposit ka dito. At hindi naman mawawala yan. Makikita mo yung total winnings mo dito. At may nilagay ako rito ang twenty Worldcoin. Ayan, anytime mo naman, pwede mo siyang i-withdraw. Okay. So, ito yung mga prices. Okay. Okay. Then, bukod dyan, uh, dito sa free dollar world, nanalo din ako minsan dito. Ayan, yung mga faucet dito. Katulad nitong hold station.
Ayan. Pindutin mo lang yung earn. Then, ayan, makiklaim ka lang dito. At nagmamine to every minute. Okay? Pwede mo ding i-boost ang mga yan. At pwede ka din mag-stake. Okay? Then, dito naman sa, ayan, yung T-Bolt. Ayan, lahat yan. Okay? Explore mo lang. Dito din sa Uno, meron din ako rito. Ayan. So, dito mo lang yung earn. Magde-deposit ka. Then, magki-claim ka lang pag may reward na every twenty-four hours yan. Then, anytime naman, pwede ka din mag-withdraw dito. Withdrawin lahat ng funds mo. Dito naman sa reward, meron din ako dito. Ayan. Nag-deposit ako dito ng twenty, ah, nag-swap ako dito ng twenty dollars. Then, ang reward is sa July eleven at yung reward niya is nasa twenty thousand lahat-lahat ng sumali dyan. So, titingnan natin yan. Then, ayan. So, meron pa nga ditong credit, oh. Pindutin natin yan. So, pwede kaya tang umutang dito. Okay, sign in. Nakapag-sign in ako dito. Ayan. Nasa wishlist na daw ako na pwedeng umutang. Mm-hmm. Kailangan meron ka nitong Worldcoin na apps para, uh, dito kasi nag-notify, dito mo i-claim yung, uh, monthly claim mo. Okay? Diyan nag-notify ang WorldApp. Then, ito din, itong invites, meron ka dapat nito. Okay, kasi dito mo makikita yung invites mo. Okay?